Sa semifinals ng Mater Mayaman, Team B, ang boto ng Hurado, seven zero.
Era.
Mayaman, sobrang dikit ng laban kaya nag-usap-usap kami at hindi ko na ibibigay ko itong laban. Ang boto ng Hurado na mag-a-advance na magiging kalaban ni Saki Maestro sa se- second round ng tournament na magkakamit ng fifty thousand pesos. four three, panalo si Lanzeta! Ng mga tagahatol na mag-a-advance na kalaban ni Mot sa June sa Dasmariñas, Cavite. Walang iba, seven zero para kay Pistolero. Sa semifinals ng Mater Mayaman, Team B, ang boto ng Hurado, seven zero para kay Sixth Threat.